Ng kabanata.
Sa pasimula ay naroon na ang salita. Ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. Kasama na siya ng Diyos sa simula pa. Nilikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya at walang anumang nalikha nang hindi sa pamamagitan niya. Mula sa kaniya ang buhay, at ang buhay ay siyang ilaw ng sangkatauhan. Nagliliwanag sa kadiliman ang ilaw, at hindi ito nagapi kailanman ng kadiliman. Sinugo ng Diyos ang isang taong nagngangalang Juan. Pumarito siya upang magpatotoo tungkol sa ilaw at nang sa gayon, manalig sa ilaw ang lahat dahil sa patotoo niya. Hindi siya ang ilaw, kundi naparito siya upang magpatotoo tungkol sa ilaw. Ang tunay na ilaw na tumatanglaw sa lahat ng tao ay dumarating sa sanlibutan. Nasa sanlibutan ang salita. Nilikha ang sanlibutan sa pamamagitan niya, ngunit hindi siya nakilala ng sanlibutan. Pumunta siya sa kaniyang bayan, ngunit hindi siya tinanggap ng kaniyang mga kababayan. Subalit, ang lahat ng tumanggap at nanalig sa kanya ay binigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Sila nga ay naging mga anak ng Diyos, hindi dahil sa isinilang sila ayon sa kalikasan, sa kagustuhan o kagagawan ng tao. Ang pagiging anak nila ay buhat sa Diyos. Ang salita ay naging tao, puspos ng biyaya at katotohanan, at nanirahan sa piling namin. Nakita namin ang kanyang kaluwalhatiang tunay na kanya bilang kaisa-isang anak ng Ama. Nagpatotoo si Juan tungkol sa kanya nang kanyang isigaw.
Siya ang tinutukoy ko ng aking sabihin. Ang darating na kasunod ko'y higit kaysa sa akin, sapagkat siya ay naroon na, bago pa man ako ay pinanganak.
Mula sa kaniyang di masukat na pag-ibig, tayong lahat ay tumanggap ng sunod-sunod na pagpapala. Sapagkat sa pamamagitan ni Moises, dumating ang kautusan. Ngunit sa pamamagitan ni Hesukristo, dumating ang pagpapala at katotohanan. Kailan may walang nakakita sa Diyos, ngunit ipinakilala siya ng kaisa-isang anak. Siya'y Diyos na lubos na minamahal ng Ama. Ang mga pinuno ng mga Hudyo sa Jerusalem ay nagsugo ng ilang paring Hudyo at Levita upang itanong kay Juan kung sino siya. Hindi nagkaila si Juan. Sa halip ay maliwanag niyang sinabi,
Hindi ako ang Mesiyas.
Sino ka kung gayon?
Tanong nila.
Ikaw ba si Elias?
Hindi po.
Tugon niya.
Ikaw ba ang propeta?
Sumagot siya.
Hindi po.
Sino ka kung gayon?
Tanong nilang muli.
Sabihin mo kung sino ka upang may masabi naman kami sa mga nagsugo sa amin. Anong masasabi mo tungkol sa iyong sarili?
Sumagot si Juan sa pamamagitan ng pangungusap ni Propeta Isaias.
Ako ang tinig ng isang sumisigaw sa ilang. Tuwirin ninyo ang daraanan ng Panginoon.
Ang mga nagtanong ay sugo ng mga Pariseo. Muli nilang tinanong si Juan.
Bakit ka nagbabautismo? Gayong hindi naman pala ikaw ang Mesyas, ni si Elias, ni ang propeta.
Sumagot si Juan.
Ako'y nagbabautismo sa tubig. Ngunit nasa gitna ninyo ang isang hindi ninyo nakikilala. Darating siyang kasunod ko. Subalit hindi ako karapat-dapat magkalag man lamang ng tali ng kanyang sandalyas.
Ito'y nangyari sa Betania, sa silangan ng Ilog Jordan na pinagbabautismuhan ni Juan. Kinabukas ay nakita ni Juan na si Jesus ay lumalapit sa kanya. Kaya't sinabi niya,
Narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Siya ang tinutukoy ko nang sabihin kong ang dumarating na kasunod ko ay higit sa akin, sapagkat siya ay naroon na bago pa man ako ipanganak. Hindi ko rin siya nakikilala noon. Ngunit ako'y naparitong nagbabautismo sa tubig upang ipakilala siya sa Israel.
Ganito ang patotoo ni Juan.
Nakita ko ang espiritu na parang kalapating bumababa buhat sa langit at nanatili sa kanya. Hindi ko nga siya nakikilala noon. Ngunit ang nagsugo sa akin upang magbautismo sa tubig ang nagsabi sa akin, Ang sino mang makikita mong bababaan at pananatilihan ng Espiritu, siya ang magbabautismo sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ngayon ay nakita ko siya at pinapatotohanan kong siya ang anak ng Diyos.
Kinabukasan, naroon uli si Juan kasama ang dalawa sa kaniyang mga alagad. Nang makita niya si Jesus na nagdaraan ay kaniyang sinabi,
Narito ang kordero ng Diyos.
Narinig ng dalawang alagad ang sinabi niya at sumunod sila kay Jesus. Lumingon si Jesus at nang makita niyang sumusunod sa kaniya ang mga ito, sila'y tinanong niya.
Ano ang kailangan ninyo?
Sumagot sila,
Saan po kayo nakatira, Rabi?
Ang kahulugan ng salitang ito'y guro.
Halika kayo at tignan ninyo.
Sabi ni Jesus. Sumama sila kay Jesus at nakita nila ang kaniyang tinitirhan. At tumuloy sila roon ng araw na iyon. Nooy mag-aalas 4 na ng hapon. Ang isa sa dalawang alagad na nakarinig kay Juan at sumunod kay Jesus ay si Andres na kapatid ni Simon Pedro. Unang hinanap ni Andres ang kanyang kapatid na si Simon. Sinabi niya rito,
Nakita na namin ang Mesiyas.
Ang kahulugan ng salitang ito'y Kristo. At isinama ni Andres si Simon kay Jesus. Tiningnan ni Jesus si Simon at sinabi sa kanya,
Ikaw ay si Simon na anak ni Juan. Ikaw ay tatawaging Cefas.
Ang katumbas ng pangalang ito'y Pedro. Kinabukasan, minabuti ni Jesus na pumunta sa Galilea. Nakita niya si Felipe at sinabi ni Jesus sa kanya,
Sumunod ka sa akin.
Si Felipe ay taga Bethsaida, tulad nina Andres at Pedro. Nakita ni Felipe si Natanael at sinabi niya dito,
Natagpuan na namin ang tinukoy ni Moises sa kanyang isinulat sa aklat ng kautusan at gayon din ng mga propeta. Siya ay si Jesus na taga Nazaret, na anak ni Jose.
May mabuti bang maaaring magmula sa Nazaret?
Tanong ni Natanael. Sumagot si Felipe,
Halika't tignan mo.
Nang malapit na si Natanael ay sinabi ni Jesus,
Masdan ninyo ang isang tunay na Israelita. Wala siyang anumang pagkukunwari.
Tinanong siya ni Natanael,
Paano ninyo ako nakilala?
Sumagot si Jesus,
Bago ka pa tawagin ni Felipe, nakita na kita nang ikaw ay nasa ilalim ng puno ng igos.
Sumagot si Natanael.
Guro, kayo nga po ang anak ng Diyos. Kayo ang hari ng Israel.
Sinabi ni Jesus,
Sumampalataya ka ba dahil sa sinabi ko sa iyong nakita kita sa ilalim ng puno ng igos? Higit pa riyan ang makikita mo.
At sinabi niya sa kanila,
Tandaan ninyo, makikita ninyong bukas ang langit at ang mga anghel ng Diyos ay manhik manaog sa kinaroroonan ng Anak ng Tao.
Ikalawang Kabanata.
Pagkalipas ng 2 araw, may kasalan sa Kana na nasa Galilea at naroon ang ina ni Jesus. Si Jesus at ang kaniyang mga alagad ay inanyayahan din sa kasalan. Kinapos ng alak, kaya't sinabi ng ina ni Jesus sa kanya,
Naubusan sila ng alak.
Sinabi ni Jesus,
Huwag ninyo kong pangunahan, Ginang. Hindi pa ito ang panahon ko.
Sinabi ng kaniyang ina sa mga naglilingkod,
Gawin ninyo ang anumang sabihin niya sa inyo.
May 6 na tapayan doon. Ang bawat isa ay naglalaman ng 75 hanggang 115 litro. Nakalaan ang mga ito para sa paghuhugas ayon sa tuntuning pangrelihiyon ng mga Hudyo. Sinabi ni Jesus sa mga tumutulong doon,
Punuin ninyo ng tubig ang mga tapayan.
At pinuno nga nila ang mga tapayan hanggang sa labi. Pagkatapos, sinabi niya,
Kumuha kayo ng kaunti at dalhin ninyo sa namamahala ng handaan.
Dinalhan nga nila ang namamahala ng handaan at tinikman nito ang tubig na naging alak. Hindi niya alam kung saan nanggaling iyon, subalit alam ng mga sumalok ng tubig. Kaya't tinawag niya ang lalaking ikinasal at sinabi,
Ang unang inihahain ay ang masarap na alak. Kapag marami nang nainom ang mga tao, saka inihahain ang mababang uri. Ngunit, sa huli ninyo inilabas ang masarap na alak.
Ang nangyaring ito sa Kana na nasa Galilea ay siyang unang himalang ginawa ni Jesus. Sa pamamagitan nito'y inihayag niya ang kaniyang kapangyarihan at nanalig sa kaniya ang mga alagad. Pagkatapos nito, pumunta si Jesus sa Capernaum kasama ang kaniyang ina, mga kapatid at mga alagad, at sila'y nanatili roon ng ilang araw.
Malapit na ang Paskwa ng mga Hudyo, kaya't pumunta si Jesus sa Jerusalem. Nakita niya sa templo ang mga nagtitinda ng mga baka, tupa at kalapati, at ang mga namamalit ng salapi. Kumuha siya ng lubid at ginawa iyong panghigpit at ipinagtabuyan niyang palabas ang mga nagtitinda, pati na ang mga baka at tupa. Isinabog niya ang salapi ng mga namamalit at ipinagtataob ang kanilang mga mesa. Pinagsabihan niya ang mga nagbibili ng kalapati.
Alisin ninyo rito ang mga yan! Huwag ninyong gawing palengke ang bahay ng aking ama!
Naalala ng kaniyang mga alagad ang sinasabi sa kasulatan.
Ang aking malasakit sa iyong bahay ay parang apoy na tutupok sa akin.
Dahil dito'y tinanong siya ng mga pinuno ng Hudyo.
Anong himala ang maipapakita mo upang patunayang may karapatan kang gawin ito?
Sumagot si Jesus.
Gibain ninyo ang templong ito at muli kong itatayo sa loob ng 3 araw.
Sinabi ng mga pinuno ng Hudyo.
46 na taong ginawa ang templong ito at itatayo mo sa loob lamang ng 3 araw.
Ngunit ang templong tinutukoy ni Jesus ay ang kaniyang katawan. Kaya't nang siya'y muling mabuhay, naalala ng kaniyang mga alagad na sinabi niya ito, at naniwala sila sa kasulatan at sa mga sinabi ni Jesus. Nang pista ng Paskwa ay nasa Jerusalem si Jesus. Marami ang sumampalataya sa kanya nang makita nila ang mga himalang ginagawa niya. Subalit, hindi nagtiwala sa kanila si Jesus, sapagkat silang lahat ay kilala niya. Hindi na kailangang may magsabi pa sa kanya tungkol sa kanino man, sapagkat nalalaman niya ang kalooban ng lahat ng tao.